Wala po.
Ngayon, yung Eternal Son na nababasa po sa ating rehistro, o bakit tanggap nating Eternal Son?
Mhm. Mhm. Mhm.
Eternal dahil si Jesus Christ ay mula sa walang hanggan.
Opo.
Mika 5:2.
Opo.
Ngayon, Son, bakit natin tinatanggap na Son?
Mhm.
Kasi naging Son, naging anak ng Diyos.
Opo. Naging anak. Tama po.
Kailan? Nang ipinagbuntis ni Santa Maria.
Tama po.
Yan naman ang ibig sabihin ng Eternal Son.
Mhm.
Okay, uulitin ko yung tanong. Hindi hindi ko yata naunawaan.
Tanong po, tanong. Bigyan na natin ng pagkakataon.
Uulitin ko ang tanong. Ang tanong ko ganito. Ang tema ko, patutunayan ko na ang Christian Bible Baptist Church ay isa sa tunay na iglesia na itinatag ni Kristo ayon sa Biblia. Ngayon po ba, ang Christian ba ayon sa Biblia?
Sinagot ko na po yun.
Oh.
Ang Christian, nasa Biblia, nasa unang Pedro Kapitulo 4, ang tinutukoy yung mga kausap ni Pedro, kahit anino nyo, wala ron.
Ang Bible nasa Biblia.
Oo, ang Bible nasa Bible. Meaning the entirety of this book, nasa Bible yon.
Ang Baptist nasa Bible.
Opo, si San Juan Bautista yon.
Ang church nasa Bible.
Oo, yung mga unang Kristiyano yon.
So tinatanggap mo na ang Christian Bible Baptist Church ay nasa Bible.
Yung hindi kayo.
Tinatanggap mo ang Christian Bible Baptist Church nasa Bible.
Hindi kayo. Hindi kayo yon.
Kaya ang tanong,
Mr. Moderator, very illogical, very impertinent eh.
Apo, ano ba?
Kinuha mo lang kaunti-kaunti sa Biblia, tapos papatungkol mo kayo.
Tinatanong sa'yo.
Ha?
Eh, kinokontra ko raw po yung nakasulat sa ating rehistro.
<laughs>
Eh, sabi ko, kaya may contradiction kasi ang nagpapaliwanag sila.
Opo.
Brother Maverick, Brother Celso.
Opo, mali po yun.
Kaya nila pinapatunog na contradiction kasi ang nagpapaliwanag sa nabasa nila, sila.
Mhm. Mhm. Opo.
Samantalang pagka tayo, Brother Maverick, ang sasagot,
Wala po.
ngayon, yung Eternal Son na nababasa po sa ating rehistro, o bakit tanggap nating Eternal Son?
Mhm. Mhm. Mhm.
Eternal dahil si Jesus Christ ay mula sa walang hanggan.
Opo.
Mika 5:2.
Opo.
Ngayon, Son, bakit natin tinatanggap na Son?
Mhm.
Kasi naging Son, naging anak ng Diyos.
Opo. Naging anak. Tama po.
Kailan? Nang ipinagbuntis ni Santa Maria.
Tama po.
Yan naman ang ibig sabihin ng Eternal Son.
Mhm.
Kaya nga, Brother Maverick, itong mga tumututol sa atin, okay lang tumutol.
Opo.
Ang masasabi ko lang, mag-aral pa kayo.
Mhm. Oo.
Mag-aral pa kayo.
Oo.
Mag-aral pa kayo.
Oo.
Mag-aral pa kayo.
Oo. Paglabas po ng talata na yung kumukontra ka doon sa tinuturo.
Oo. Mag-aral pa kayo.
Mhm.
At okay lang na kayo matuto, kaya tuto, kaya tuto, kaya tuto, kaya mag-aral pa kayo.
Oo.
Mag-aral pa kayo.
Oo.
Eh ngayon, Brother Maverick, itong tumututol sa atin, ang stand niya, si Jesus Christ daw po, eh anak na ng Diyos mula pa sa walang hanggan. Eh ngayon, Brother Maverick, itong tumututol sa atin, ang stand niya, si Jesus Christ daw po, eh anak na ng Diyos mula pa sa walang hanggan. Unang-una, yung term na eternal son, hindi naman galing sa bibig ng Diyos yan eh.
Mhm.
Unang-una, yung term na eternal son, hindi naman galing sa bibig ng Diyos yan eh.
Mhm.
Unang-una, yung term na eternal son, hindi naman galing sa bibig ng Diyos yan eh.
Mhm.
Brother Celso.
Opo.
Opo.
Hindi naman galing mismo sa bibig ng Diyos, siya may sabi.
Opo.
Kundi yung eternal son, yun po, Brother Maverick, ay galing po sa mga taong nagbasa ng Biblia.
Mhm. Tama po.
Yung mga Bible scholars.
Mhm.
Sila po ang nagbigay ng term na eternal son.